Welcome to Sir Ike TV. This is Enrique Bulac. Pero Tagalogin ko ano. Isi-share ko sa inyo ang nakita ko sa talk show ng Taiwan Talks na isa itong leading talk show sa Taiwan. So, i-share ko sa inyo yung background ng itong talk show na ito. Ang topic nila na i-share ko sa inyo ay itong spy ng China na public servant ng New York City in the US, no? So, sa topic nito ng talk show o the Taiwan Talks, itong dalawa ang nagiging topic nila. So, spy ng China na itong kinasuhan ng US government ng itong si Linda Sun. Si Linda Sun is Chinese American. So, nag-serve siya ng public servant siya sa New York. I-share ko sa inyo kung anong posisyon niya nito. So, pero last September, itong taon na to, September 2024, hinuli siya. She was being arrested by the US government o US police of the charge na siya ay spy ng China. Now, isa sa mga topic din ito dyan sa China Talks ay kasama din si Alice Guo or Alice Waping, no, na ang sabi nila sa China Talks na to ay kahalintulad din sa kay Linda Sun na inakusahan ng spy sa China. Although ito si Alice Guo, hindi pa naman proven ito na siya ay spy ng China. Although yun ang pananaw ng nagkasubaybay o yung mga nagkaroon so alam naman natin na nagkaroon ng hearing, Senate hearing, Congress hearing, kaya lumilitaw na ito si Alice Guo ay ang anong tawag nito, yung fingerprint niya ay akma din sa fingerprint ni Alice Waping o si Waping, no, na ang fingerprint niya doon na si Waping na yan ay Ang fingerprint niya at ang fingerprint ni Alice Guo ay kapareho. At saka yung ang nakita din natin, no, doon sa Congress hearing na tinagpi-tagpi yung kailan siya pumasok sa Pilipinas gamit yung Chinese name niya, pabalik, labas, papasok, labas, papasok sa Pilipinas, labas sa Pilipinas. Tapos hanggang yung last na pagpasok niya, walang entry ng paglabas. Kung kailan after noon, months noon ay na-renew yung passport niya o nabigyan siya ng passport na Philippine passport. So hindi na niya ginamit yung pag-Alice Guo, pagka-Waping niya, yung Chinese name niya o yung name na katugma ang kasi hindi naman inamin ni Alice nga yan na siya pareho yan, pero ang tingin natin, tingin sa mga nag-imbestiga dyan sa Senado at saka sa Kongreso, iisa sila at it is being proven by the, yun nga, fingerprint being done by the NBI na tukma nga sila. So, doon sa in and out of the country ni Alice Guo nung si Waping pa siya, gamit yung passport niya issued by the Chinese o Chinese government. Tapos nung na-issuehan na siya ng passport na Filipino passport, wala nang record na merong nag-exit or nag ano na Waping, Alice Guo na. So parang nag-coincide din yan sa accusation nga na siya ay iisa lang sila. Okay? Now, so ang topic nila doon, kung ito si Linda Sun ay parang spy ng China doon sa US, ito naman sa Pilipinas. Okay, so ang topic nila doon sa Taiwan Talks is about yung sa mga Chinese spy, no? So, meron din namang spy ang US, pero ano ba ang pagkakaiba? Base dito sa study sa sinabi nito sa talk show na to. So, hindi ko na kokopyahin, hindi ko na nire-record kasi ma ano naman ako, tawag nito, copyright. So, ka-portion lang, di ko rin alam kung baka maka-copyright din ako kahit ka-portion lang i-share ko sa inyo, you know? So ganun, ano? So, pinag-usapan din ito si Alice Guo kahit sa ibang bansa tungkol dito sa pang-espiya ng China. Pero, yung ibang bansa ba, tulad ng US ba, may spy ba o wala? So, meron din, no? So, meron din, pero ang pagkakaiba daw, base doon sa interview nito na sa Taiwan Talks, ang pagkakaiba, ang pag-spy ng US eh para lang ma-aware siya what's going on para maka-adjust siya. So, parang without doing things na detrimental or makasira sa ibang bansa. Itong sa China daw, it's more on Ang espiya nila to serve, parang for the purpose na beneficial lang sa bansa nila. Okay, so actually nabanggit diyan sa interview dito sa mga resource person, dalawang resource person nito, si yung talk show host ng Taiwan Talks, na of all the countries may mga spy, pero ang China daw, ito ay kinote ko lang sila, ang China daw ay may kaso ng property thieves, ng ibig sabihin yung property right, no? Yung property thieves, yung parang yung hindi ito galing sa akin, no? Ito lang yung base sa ano na about 1,200 cases ng property thieves. Yung ibig sabihin yung patented yung ano na yan, ginaya nila, kinopya nila. So yun ang mga issue sa kanila. Pero I do not know kung na-prove na yun, no? So yun yung mga issue sa kanila na ang intention is to make their country develop, no? So talagang kaya yun ang naging dahilan kung ba't umangat ang China. Dahil nga dyan sa sinabi nitong mga talk show na to na ganun ang nangyayari. May espiya ang China. Pero lahat nga, ulitin ko lang, sabi lahat, lalo US, meron naman daw spy, pero yun nga, normal daw yun. Para lang malaman mo what's going on or how do you go about it na kung ganun ang mga nangyayari. Pero you're not doing things na parang nag-anggabyado ka. Okay? Pero ang sa China nga, yun nga may sinasabi silang espionage, no? Espionage. So parang spying na something na may nagawa kang parang detrimental doon sa kung nasaan ka. Kasi kunyari spy mo sa ibang Chinese na you're serving for China, pero nandun ka sa ibang bansa para masabi mo or para makuha mo anong dapat makuha na hindi, parang hindi legal in a way, no? So parang yun pag-aunawa ko dito sa issue nito ni Linda Sun na inaresto dahil spy nga ng China na nandoon nagsiserve sa US. At ito si, hindi pa naman to proven si Alice Guo na parang spy din. So ang sabi doon sa resource speaker na yon na it will depend on the our Chinese it depends on the court of the Philippines to
And then the third.
to judge kung spy nga ba. Pero sa ngayon, hinala lang, ano. So, siguro yun lang may share ko sa inyo. So, sana'y subaybayan natin ito si Alice Guo kung sino nga ba ito. Okay, so at isi-share ko sa inyo yung interview na yon ni sa talk show na nandun sa sinabi niya o kung ano sabi niya, he cannot gauge na o he cannot say talaga na spy si Alice Guo, pero sa paniniwala niya talagang Alice Guo will not become as what she was before bago siya nahuli ng Philippine government kung hindi without the support of China. Okay, pakinggan natin.
There's an investigation needs to do because the mystery surrounding her identity is the cause of allegation of that she is working for China, because she may not be the Filipino nationalities as she claimed, because she still need to really point it out her real identity to explain why the fingerprint matched Chinese nationals.
Yeah. Gibbon, what's your view? Do you think she's a Chinese spy?
The courts in the Philippines will determine whether they will punish her if the evidence is sufficient. But it's my opinion that she is ethnically Chinese in the Philippines. The Chinese government, as I mentioned before, tries to control the ethnic Chinese all around the world. And so they have spies in those communities. And people don't get to powerful positions without the express permission of the Chinese government. And so therefore, <clears throat> I would argue that there's a high likelihood that she is directly connected to the Communist Party of China, and she would not have gotten into a public, powerful position without their support.
Right. And do you believe that there are many cases like Guo and like Sun around the world?
Yes. Just in the United States, for example, in the last 10 years, there's been over 200 cases of espionage by a variety of people, not only ethnic Chinese, but also Americans who don't come from China.
Right.
But the majority of them are ethnically Chinese.
But these would be the highest profile to date, I mean.
Right, and don't forget, these are the ones that were caught. We don't know <laughs> which ones are still operating in all countries around the world. So I believe that the Chinese Communist Party of China Had two significant emotional events in their beginning, 1926, 27, and 1936. They were almost destroyed, but the reason why they survived was because of their intelligence network that compromised the KMT, the Nationalist Party in China. So they learned quickly that if they don't have intelligence assets within the community of their enemies, they could be destroyed.
Right.
Of Houston.